Hi mga mi, samahan niyo naman kami sa aming panibagong ganap ngayong araw. Kasal ng aking kaibigan at dahil naimbitahan tayo, hindi pwedeng mamiss natin yan. Medyo mahirap dahil may apat na batang makukulit, talagang pinush namin dumalo kasi isa to sa pinaka-importanteng event sa buhay nila. At isa kami sa napili para saksihan yung pag-iisang dibdib nila. Nako, etong kambal namin talagang napakalikot at hindi ka talaga pwedeng malingat. So anyway, fast forward tayo at kiss the bride na din pala. Super congratulations, Mr. and Miss Arnaez. So bale, high school friend ko nga pala itong bride mga mi, and classmate kami first year hanggang fourth year. Napakaganda naman talaga ng bride na to mga mi. Kahit nung high school days namin, siya yung pambato namin kapag karampahan na sa stage. Dumating na nga rin pala kami dito sa bahay nila at napakaganda dito kasi napaka-overlooking. Nakatulog na rin pala yung dalawang kambal at ayan yung bride at groom dumating na rin. O diba, sabi ko sa inyo, napakaganda talaga ng bride. Pero may iba rin classmates namin na dumalo at napakalapit na rin na kaibigan ngayon. Hawakan ko nga din muna itong si Baby Ayon kasi magsasandok lang ako ng pagkain namin. Nga lang dahil purong karning baboy, kaya ayun kami lang ng mga bata yung kumain tapos yung papa nila nganga. Pero okay lang kasi after naman namin dyan, kumain naman kami sa labas. Maya-maya nga din pala, sabitan na ng pera sa damit ng bagong kasal. Hindi ako nakabili ng gift sa kanila kaya dito na lang din ako bumawi. Bale, late upload na nga din pala ito mga mi at ito yung day na naggrocery kami ng mga bata. Dudugtong ko na nga rin pala itong araw ng paghahanda namin para sa pagpunta namin sa condo. So bale, ayun nga pala lahat ng dadalhin namin doon. Imbitahan kasi kami mag-overnight sa isang condo na ginawang Airbnb. Pero dahil hindi pa kami nakakapasok ng condo, syempre for the go na agad. So bale, nagliligpit na nga din pala kami dyan at lilinisin muna namin yung buong bahay bago kami umalis. Ayaw na ayaw ko kasi talaga na kapag kaalis kami ng bahay, naiiwan namin yung bahay na makalat. Mas maganda at masarap sa pakiramdam na uuwian mo yung bahay na malinis at matiwasay. Anyway, maya-maya may dumating na dalawang parcel. Tinanong nga ako ng aking asawa kung ano nga daw pa itong mga parcel na dumating sa akin. Ito nga pala ay mga free sample galing sa mga seller ng Orange App. Nakakatuwa din talaga kasi kahit papaano may mga seller na na nagtitiwala sa akin. So anyway, ayan, tinawag na nga pala ng aking asawa yung kambal dahil papaliguan na nga sila. Takbuhan nga agad yung dalawa dahil gustong gusto nilang pinapaliguan tapos maglalaro sa tubig. After ng mga ilang minutes pagkatapos silang paliguan ng papa nila, ayan, at kinuha ko na rin sila. Hindi sila pwedeng magtagal kasi aalis nga kami. Una na namin inasikaso yung kambal kasi sina ate at kuya nakakaintindi na rin naman na aalis nga kami. Ito yung OOTD ng kambal at ayan yung ipinasuot ko sa kanila kasi malapit na din nilang mapagliitan. Nakapagbihis na nga din pala kaming lahat at bago nga kami umalis, isinalansan ko nga muna itong mga nahugasang plato dito sa aming dish cabinet. Nakakasigapangan ng mga insekto at wala pa naman kami dito ng isang araw. Dami nga din nakakapansin na medyo nananaba nga na nga daw ako. Nakakatuwa kasi nagbunga na nga yung pinaghirapan kong kumain ng kumain. Goal ko kasi talaga na magkalaman-laman na nga ako at doon ko binabawi sa pagkain ng maraming kanin. Anyway, ayan, malinis na yung buong bahay at kami ready na rin kaming umalis. Excited na ang aking team na lumipad papuntang syudad at mamuhay ng sosyal-sosyalan sa loob ng isang araw.
Bale, ayan, nandito na kami sa may kalsada at may magpipick up nga pala sa aming taxi. Tamang pahangin nga lang muna kami dito habang hindi pa dumarating. Bibitinin ko muna kayo at abangan nyo na lang yung part 2. Bye! Finally, dumating na itong aking silicone kitchen utensil set. Mas gaganahan na akong magluto nito. Bagay na bagay din talaga to para sa mga gumagamit ng mga non-stick pans. Para maiwasang magasgasan at madamage yung mga pans. Di ito natutunaw, mga miha, dahil silicone ito, it means heat resistant na po ito. Pero 100% food grade po ito at non-toxic. Bali, 12 pieces na nga pala ito, mga mi, kaya kompletong-kompleto na to para sa kusina natin. Pang sabaw, ihaw, pang bake, pang prito, o kung ano man yung gagawin nating luto sa kusina natin. Quality lang din ang pag-uusapan, mga mi, promise, 100% satisfaction guaranteed. Kapal ang pagka-silicone plus wooden pa yung handle kaya pasok na pasok para sa mga theme aesthetic. Uy, magche-check out na yan. For the go!